We're just waiting na ma-authenticate po itong video na ito to show how desperate these people are para ipakita na umaabuso yung mga pulis natin, nananakit ang mga pulis natin. But on the contrary, yung mga pulis natin ang minumura, tinatadyakan at sinasaktan at lahat po ng klaseng pagmumura ay natanggap na po ng ating mga kapulisan.
And then sa mga hinamatay naman po, marami po dyan ay drama lang po. Kasi ako, eyewitness ako dun sa harap talaga ng gate ng KOJC na hinimatay yung babae, pero nung lumapit na yung ambulance ng PNP para siya ay tulungan, tumayo po siya. So, marami pong fake news na pinapalabas ang KOJC para po mag-create ng panic and chaos. So, wag po agad kayong maniwala. Like yung sinasabi nila na nilockdown ng PNP ang Davao City, hindi po yun totoo. Sila po ang humarang ng mga sasakyan nila. Part lang po ng highway, hindi po, part lang po ng highway.
Okay, sige partner. Dumako muna tayo mga kasama sa ating himpilan sa RMN Davao para kumuha ng pinakahuling kaganapan kaugnay dyan sa pagsisilbi ng arrest warrant kay Pastor Quiboloy. Nasa linya natin partner ngayon si Roddy Ray Salas ng IFM Davao. Roddy Ray, magandang gabi.
Magandang gabi po, magandang gabi po.
Maayong gabi, Rod. Si Rod Marcelino ito at ang ating abogada ng bayan na si Attorney Claire Castro.
Yes po. Yes po, good evening po sa inyong dalawa po.
Okay, sige. Roddy, kumusta na dyan ngayon sa Davao, lalo't higit na dyan sa mismong compound ng KOJC?
Actually, kasamang Rod, saka attorney, successful na na-disperse kanina ng mga PNP personnel natin mula sa PRO 11, yung mga miyembro ng KOJC mula doon sa kanilang pagharang sa mismong CP Garcia Highway sa labas ng KOJC compound at sa harap ng Davao International Airport. Na-pull out na rin ng mga PNP personnel yung mga sasakyan, yung mga heavy equipment na hinambalang nila doon sa may highway. Pero so far, hanggang sa ngayon, hindi pa muna passable yung mismong CP Garcia Highway dahil nakaharang pa din yung PNP sa magkabilang dulo ng compound ng KOJC. Saka may na ano din kasi sila, binabantayan din nila yung mga iba pang grupo na miyembro ng KOJC kasi nagsisimula na naman silang mag-ano doon, dumami sa area at parang nagbabalak na naman na mag-conduct ng possible na rally doon, kaya nakabantay pa rin yung mga pulis natin doon mismo sa labas ng KOJC compound at sa mismong highway ng CP Garcia.
Mhm. Partner, may tanong ka.
Yes, Rod, ang tanong ko lang ganito. Rody Ray, okay?
Opo, opo.
Ang tanong ko ganito, yung sinasabing bunker na malamang na maaaring doong na nagtatago, hindi lang si Pastor, kundi yung kasama niya pang mga ibang co-accused.
Yes po.
Nakita na ba yung, kasi ang problema parang hindi makita kung saan ang pasukan nito, di ba?
Yes po, yun yung sa initial na information na nakuha din natin po, na hanggang sa ngayon, wala pa tayong update mula dun sa PRO 11.
Mm. Mm.
Yun yung hinahanap talaga nila na bunker na sinasabi ng PRO 11 kung saan nakatago raw si Pastor Apollo Quiboloy at saka yung iba pa na kasama niya na nasa listahan.
Mm. Mm.
Tapos pero hindi nila mahanap-hanap pa talaga kung saan yung entry point itong sinasabi nilang bunker o kung meron ba talagang bunker o underground facility doon sa may KOJC.
Pero sabi, di ba, meron silang na ano doon eh, parang meron silang natitrace or na namomonitor, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang tanong ko lang, Rod, oo, ang tanong ko, Rod Ray, yung bang bunker na sinasabi ng PNP ngayon ay iba sa tunnel na sinasabi ng NBI?
Yun yung sinasabi. Mm. Yun din yung bine-verify natin, attorney, sa kanila. Kasi nauna, ma-remember natin, nauna nang nakapag-search yung National Bureau of Investigation dun sa ibang mga underground facilities
Mhm.
Mm.
ng KOJC.
Mm.
Pero hindi pa rin kinukonfirm ng PNP kung the same tunnel lang ba ito o underground facility yung tinutumbok nila na bunker nga kung saan nagtatago si Pastor Apollo Quiboloy.
Mm. Mm.
Eh, yun na nga eh, lumabas na din yung kwento na pinasa-pasa na kanina na may posible pa na bombahin na lang ng PNP yung sinasabing bunker para raw matumbok tsaka mailabas si Pastor Apollo Quiboloy. Kasi yun yung
Oh.
Mm.
pinapanindigan talaga ng PNP, yung PRO 11 dito sa atin, na andun nga talaga based sa kanilang heartbeat detector na sinasabi na
Mm. Oo.
Mm.
device na andun nga sa underground facilities.
Oo.
So, ito lang ang sabi kasi ni partner Rod, na ang sabi ni Senator Bato, baka palaka.
Mm. Senator Bato, baka palaka lang.
So, kung palaka yon at
Mm.
Oo.
naniniwala itong si Senator Bato na walang Pastor Quiboloy sa loob, so parang okay bombahin kasi palaka lang nandoon.
Oo. Palaka lang yun. Na pero wala bang paglabag yun, partner? Wala ba sila kung bobombahin yun?
Kung wala, kung nagsasabi naman sila Senator Bato na walang tao dun.
Pwedeng gawin yun.
Pero kung meron ng bunker doon sa area, eh bakit hindi pa nila matumbok-tumbok at hindi pa nila mahanap-hanap yung entry points na yan? Eh sa mga video na kasi na nakikita natin at nasa SOCMED, eh kahit na yung mga shoe rack, yung mga cabinet, inalughog na nila eh. Para mahanap lang yung mga entry point ng bunker na yan.
Eh, tanong natin ganito, Rodere. Sinabi naman ng NBI na open secret itong tunnel. So di natin alam kung yung sinasabi ng NBI is the same tunnel o yung sinasabing same bunker na kung saan sila nakakapag-monitor itong PNP. Bakit kaya hindi makipag-coordinate itong NBI na Region 11? Para masabi nila kung ano-ano yung mga opening dyan sa tunnel kasi sabi nila napuntahan na nila yun eh.
Ng NBI.
Ng NBI.
So alam nila yung pasukan nito.
Oh, bakit hindi makipag-coordinate ang NBI?
Oo.
Sabihin nila kay ano sa PNP, oh, ito alam namin na opening yan.
Oo.
Wala tayong nadidinig sa NBI.
Yun yung hindi natin alam. Ba't hindi sila nakikipag-coordinate din sa NBI itong PRO 11?
Oo.
Kung pareho ba silang naghahanap sa mga underground facilities na iyan? O posible rin na magkaiba talaga yung sinasabing bunker ng PRO 11 at yung bunker na napasok na ng NBI.
Oo.
Hindi, nagtataka lang din naman ako. Pareho naman sila law enforcement agencies. Bakit nung unang pumasok ang NBI, di rin nakipag-coordinate sa PNP? Eh, alam naman natin, Rodere, hindi ito lingid sa kaalaman natin. Merong konting alingasngas patungkol dito sa relasyon, di umano, ni NBI Region 11 Director Archie Albao kay Pastor Quiboloy.
ng NBI
Yun na nga eh, pero hindi pa rin ma-confirm din yan na ano eh, na mga alingasngas na yan, na mga sinasabi rin, na mga patutsada tungkol sa NBI Director dito at saka kay Pastor Apollo Quiboloy. Eh bakit nakapasok rin sila dun sa mga bunker na yun?
Pero Rodere, nadinig mo ba yung pag-amin nitong si NBI Director Jimmy Santiago? Na okay lang magbigay, di ba? Kasi pilantropo naman to si Pastor Quiboloy. Nadinig mo ba yon? At sinabi nga daw nitong si Archie Albao na nung una silang pumunta, eh talaga nag-alok ng tulong si Pastor Quiboloy. Nadinig mo na ba yung pag-amin na yon ni NBI Director Jimmy Santiago?
Yun yung hindi ko pa naririnig yung ano.
May pag-amin.
Oo, yung pag-amin. Oo, yung pag-amin niya.
Oo.
Pero sa sitwasyon kasi dun sa KOJC kanina, eh parang ano naman, nasa labas lang muna yung mga pulis natin ng PRO 11 na nagbabantay. Pero dun sa loob mismo ng KOJC, May naririnig tayong mga prayer meetings na ginagawa nila. Meron din tayong naririnig na sound system doon sa loob. Kanina kasi, nung dinisperse yung mga KOJC members doon sa highway, karamihan sa kanila yung pinapasok mismo doon sa compound ng KOJC.
Oo. Oo. Okay. Oo.
Tapos may ibang grupo na naman ang dumating, kani-kanina lang din, na parang nagtitipon-tipon na rin for a possible another stage ng rally na gagawin nila doon.
Oo. Oo. Rody Ray, di ba nabanggit mo nga kanina, natanggal na yung mga heavy equipment na nakaharang dyan sa harabayan ng gate ng KOJC compound?
Opo. Actually, yung mga sasakyan na sinasabi ko, tsaka yung mga heavy equipment na yun, doon yun sa may harap mismo ng exit road ng Davao International Airport, na katabi lang mismo ng KOJC compound.
Oo. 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 Ba't naglagay sila ng mga sasakyan at saka, oo, ng heavy equipment para hindi makapasok yung ating mga pulis doon mismo sa loob ng compound?
Yun yung mga nakaharang doon. Mm-hmm. Mm. Actually, may mga pulis na doon sa loob ng compound.
Oo.
Actually, mga pulis doon yung nagbabantay sa may gate ng KOJC compound para hindi makapasok yung mga members. Kasi walang pinapapasok na ng mga members ng
Oo.
Sasakyan ba ng ano yun?
KOJC.
Sasakyan yung partner ng KOJC.
Mm.
Oh, kaya nga, kung sasakyan ng KOJC yun, sino nagharang nun?
Oo.
Di naman pulis siguro.
Oh. Oh, sila ang nagharang noon.
At
Yun yung pinangharang nila, pinanghambalang nila kagabi.
Oo.
pulis ang nagharang.
Kaya nga hindi na makaba. Hindi, yung mga KOJC na members.
Para hindi makapasok ang pulis.
Oh. Para walang makapasok na iba na. Kasi ang pulis nauna na doon sa may harapan mismo ng KOJC at saka sa perimeter. Eh, itong mga heavy equipment nila, eh, after nung barikada ng pulis, doon nila nilagay yung mga heavy equipment tsaka mga sasakyan, doon yung mga tao ng KOJC members
Oo nga.
Ang tanong na,
na sinasabi natin. Tsaka,
Oo.
bakit kailangan magharang sila, Rody Ray?
Correct. Oo, oo.
Ba't kailangan magharang sila doon? Eh, impediment yun sa mga pulis kung may papasok na mga bagong pulis, di ba?
hindi na, oo.
Mapalihog lang mi nga kung mahimo atong ipadaplit kanang sakyanan nga puti nga napakaparada sa silong sa tulay. Gustong moagi, pagiyon nato unta. Palihog lang unta mi mo hangyo mi sa inyo ha kung kinsa man kinsay driver ani sakyanana, palihog lang mi nga ba. Pwede ipadaplit.
Yes, yun na rin yung ano nila, hindi nila pinapapasok na rin kung may mga augmentation man na pulis
Eh, which is wrong.
Oo.
na, oo, na papasok kagabi pa.
So ano yun, may paglabag yung partner?
Oo. Kasi it's one way of obstruction of justice. Ay, oo, obstruction of justice yan.
Oo.
Kasi yung malayang pagpapasagawa ng pag-i-implement itong warrant of arrest, eh nahaharangan.
Oo. Oo. Kaya nga eh. Kaya, oo.
Di ba?
At hindi lang din yung northbound lang ng CP Garcia Highway kasi itong CP Garcia Highway, 6 lanes ito na highway o magkabilaan.
Oo.
Pero inukupan nila yung north tsaka southbound lanes na hinarang nila talaga. So walang makadaan na mga motorista o publiko doon sa mismong highway na yon.
Oo. Kasi ito, yung mga may hinala nga rito ating mga kayubi, baka yung area doon na hinarang, eh baka nandoon <laughs> yung ano to, entrance ng tunnel.
O kasi diyan sila nag-ano eh, diyan sila nagkukumpul-kumpul, di ba?
Oo.
Oh, pero sa labas na kasi ng ano, sa labas na ng KOJC compound yun, kung saan sila nagkumpulan.
Oo.
Pero hindi natin malalaman kung doon ang entrance.
Correct. Oo.
Diba?
Malay natin.
Secret nga.
Oo, kaya nga eh.
<laughs> Secret door.
Oo.
Yun nga, pero wala, yung makikita natin dun sa area kung saan sila nakaharang, eh, mga ano lang yun eh, yung kalsada talaga, tsaka yung sidewalk, tapos yung fence ng airport, tsaka yung mga manhole, baka.
Oo.
Oh, di ba? Pwede, di ba?
Oo.
Roderick, natanong mo ba, may nakausap ka bang miyembro ng KOJC? Wala pa.
Wala pa actually, hindi naman tayo, ano, kasi parang kasama yung media na ano eh.
Ninaharas.
Parang hindi rin sila, we're not good terms yung parang ganon.
Yes. Oo, kasi balita kanina, Rody Ray, may mga ibang mga media personality partner
Oo.
Mm-mm.
na pinupukpok ng payong ng mga taga-KOJC habang nagbabalita.
Oo.
Kasi feeling nila, di ko alam kung ito lang sa akin kasi.
Again.
Siyempre, pag kayo, katulad ni Rody Ray, ibang mga taga-media, may dala siyempre mga camera yan, baka ayaw din nilang makunan yung iba.
Oo.
Kung sa kanila nagsisimula yung harassment, siyempre ayaw nila makunan ng ibang taga-media yun.
Mm. Oo. Correct.
Kasi may iba ang naratibo nun. Di ba, Rody Ray?
Oo. Kasi pinapalabas nila ngayon eh, harassment eh.
Sila ang api.
Oo, silang api.
Oh, pero sa atin din naman, kung ano yung nangyayari doon, yun lang din naman yung binabalita natin.
Di ba? Yes. Yes.
Wala naman tayong dinadagdag, wala rin binabawas.
Kung ano yung nakikita. Mm-mm. Good, good.
Oo.
Oo.
Kaya nga kanina yung pag-disperse sa kanila, eh, siyempre may tulakan na nangyari, na gano'n, oh.
Okay.
Mm.
Parating nga nilang tinatawag sa sound system nila, oh, media, alam niyo, nakikita niyo yung ginagawa ng mga pulis sa amin, oh, tinutulak kami.
Rody Ray, total nakita mo yan, yung pag-disperse.
Yung mga gano'n.
Bakit kailangan i-disperse?
Kinakailangan i-disperse ng PRO 11 yung mga members ng KOJC na nakahambalang dun sa highway kasi nga wala nang makadaan.
Yun.
Tapos, wala na, impede na talaga yung, ano, yung motorista na wala nang ibang daanan. Kasi itong CP Garcia rin kasi, ito yung dinadaanan talaga ng mga public utility vehicles, lalo na ng mga buses na mula sa norte na ano, na parte ng Davao Region,
Okay.
Mm.
papuntang sentro ng Davao City.
Tanong ko lang ulit, sabi mo, yung dinisperse ay mga miyembro ng KOJC na nakaharang. Tama ba ko?
Yes po.
Okay. Yung pagharang ba na yon kaya sila dinisperse ng PNP dahil mali yung ginagawa nila?
Yun yung sinasabi ng PNP.
Okay, sa tingin mo, ikaw, sa tingin mo na nakahambalang ang KOJC, dapat ba silang humambalang doon?
Supposedly, hindi po.
O, so mali.
Yun.
So may mali sila.
Yun.
Okay?
Oo.
So ngayon, dinisperse sila. Balik tayo ha, kasi nire-report mo to, nakita mo yon, di ba? Kung dinisperse sila at sila ang may mali, di ba? Dapat lang silang i-disperse. Ngayon, ang papalabasin nila ngayon sa media, katulad ninyo, na naka-witness, o media, tignan nyo ang ginagawa sa amin. Ganun ang dating, tama ba?
May iba talagang storya na gano'n. Pero based lang sa nakita din natin na pag-disperse sa kanila, eh, yung iba, meron din hinuli ng mga pulis kanina eh, kasi nga, nagre-resist. Saka yung iba, ayaw din talagang umalis doon. Kaya, dinampot ng mga pulis.
Kung ikaw ang pulis, Rody Ray, tanong ko lang, i-disperse mo ba? Kung ikaw lang ah, i-disperse mo rin, di ba? Kasi mali yung ginagawa.
Yes.
Okay.
Oo. Kasi sabi mo nga, daanan tong
Yes, national highway yun eh.
Oo, ng mga public utility dyan, vehicles. So, talagang, ano sila, partner?
Hindi, tanong ko lang, partner. Dagdag natin, Rody Ray.
Oo.
Tanong natin, partner.
Oo.
Si Mayor Baste, hindi ba niya kayang pagsabihan nito para hindi naman makagambala sa traffic ang mga taong to? Eh, mayor siya eh. Di ba?
Yun yung ano natin. Oo, may power talaga na kausapin o ano ba.
Oo.
Pero so far naman kasi, yung pag-cover natin, may mga public officials tayo na nakikita mula sa city, may councilor tayong nakita, may mga barangay officials tayong nakita, may mga government vehicles mula sa city na nakita natin doon. Pero siyempre, yung nasa main, ano kasi, yung mga main actors kumbaga na nangyaring standoff, itong mga miyembro ng KOJC saka yung ng PNP, yun yung matunog doon.
Oo. Okay. Sige, Roderick.
O, sige, sana i-pray natin naging maayos na ang sitwasyon sa inyo, Rody Ray.
Oo, at mapayapa yung pagdakip kay Pastor. Kasi kawawa din yung mga miyembro niya eh. Oo.
Yes po.
Oo.
Oh, yun din yung ano kasi, yun din kasi yung target din ng PNP na kung ma-clear lang talaga yung CP Garcia Highway at maging normal yung operation ng highway na makadaan na yung mga motorista.
Yun.
And then, siyempre, wala nang nakahambalang din na ano, yun lang plano ng PNP rin na mabalik sa normal yung CP Garcia Highway.
Oo. Oo.
Although, na yung ibang lanes na inuokupa ng police kasi nandun yung mga buses nila, mga mobile patrols nila, yung mga nagbabarricade.
Oo.
Pero so siguro din nila na wala ng mga KOJC members na makakapagharang doon sa mismong highway na yan para madaanan na rin ng mga motorista at ng publiko.
Yes.
Okay. Sige. Maraming salamat, Roderick.
Okay. Thank you so much, Rody Ray.
Daghang salamat.
Maraming, maraming salamat po mula dito sa Davao. Rodri Salas po, Tatak RMN.
Maraming salamat, daghang salamat, Idol Roderick Salas. Yun ay sa FM.
Oo.
Kasi yung mga reporter natin from AM, Kagabi pa, partner eh. Actually, nung Sabado pa eh.
Oo, napagod na.
Oo, napagod na. Kanina pa well, last Saturday pa sila hanggang kanina, nandyan sila nako-cover sa sitwasyon na yan sa may Davao. Tama nga, partner, yun din ang tanong ko kanina sa reporter natin. Wala bang pumapagitna dyan, tumutulong sa sitwasyon? Kasi ang report, ang dami nang naapektuhan. Business establishments, yung mga sasakyan hindi na makadaan. Obligasyon na yan ng lokal, partner.
<laughs>
Di ba?
Bakit hindi kumikilos?
Oh, well,
Alam na.
may ano naman daw, may lumapit doon, nakiusap yung abogado ata ng from ano partner KOJC. Eh sabi ko, ano magagawa ng ano to?
Ano na, okay, pakiusap kanino?
Oo, kumbaga pumagit na kinausap yung PNP, ewan ko kung anong pinag-usapan.
Kanino siya nakiusap?
Sabi ko,
Abogado ng lawyer. Eh, teka lang, di ba ang naghaharang ng daan ay miyembro ng KOJC?
eh yung mga oo. Oo, kaya nga partner, sabi ko, ang labo naman.
Sino gumagawa ng, di ba? Ang nakikita dito kasi yung sinasabing illegal na pag-serve ng warrant of arrest, bakit overkill na dating.
Oo. Mm.
Yung ibang ginagawa nung, di natin alam partner na, yung supporter, di ko alam kung member ha, sinasabi nila kasi dito ng mga taga KOJC, ang nagharang at nagbarricade para makakos ng traffic.
Mm.
Anong purpose, partner?
Mm.
Para magalit yung mga tao sa ginagawa ng PNP.
Oo. Oo.
When in fact, ang nagkakos ng traffic na yan, KOJC.
Oo. Correct.
Yun lang eh. Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.